Magandang araw mga ka-farmer. Sa video na to ay share ko sa inyo ang tamang temperatura na kinakailangan ng ating mga bagong pisang sisiw sa panahon ng ating pagbobrooding. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong video. So umpisa na natin. Sa one to seven days o unang araw ng pagkapisa hanggang sa isang linggo, kailangan lang po ng ating mga sisiw ng thirty-two point two to thirty-five degrees Celsius na init ng kanilang brooder. Pagka walong araw naman hanggang sa labing apat o eight to fourteen days, kailangan lang po ng ating mga sisiw ng twenty-nine point four to thirty-two point two degrees Celsius na init sa kanilang mga brooder. Pagdating naman sa fifteen days to twenty-one days ay kailangan lang po ng ating mga sisiw ng twenty-six point seven to twenty-nine point four degrees Celsius na init sa kanilang mga brooder o brooding pen. Sa pagdating naman ng twenty-one days pataas o mahigit ay magbigay lang po tayo ng init kung kinakailangan. Unti-unti po nating babawasan yung init ng kanilang brooding pen para ma-expose po sila sa labas na temperatura. Nakadepende lang po yan sa panahon at sitwasyon mga farmer. Kung malamig ang panahon ay pagpatuloy po natin yung pailaw o painit ng kanilang brooding pen. Kung mainit naman ang panahon ay bawas-bawasan po natin ng pailaw upang unti-unti silang maka-adapt sa labas na temperatura hanggang sa mailipat na sila sa ranging area hanggang sa paglaki. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood at happy farming po. God bless us all.